So okay guys, eto another day, another vlog tayo. So yan, pansin nyo naman si Daddy Jepoi nyo paalis ng bahay at sobrang basa ng kanyang buhok. At whoop, eto na, ihahatid na natin si Missus Yan. Nahihiya na naman siya sa camera, parang hindi siya naging vlogger. So yun guys, bali on the way na nga kami sa work ni Mami. So yan guys, mabilisan na lang to at eto na, nandito na kami agad sa work ni Mami ko at syempre pampaswerte naman. So after nga nun guys yan, Daddy Jepoi nyo eh wala namang ganong gagawin sa tindahan dahil puno naman yung tindahan natin at punong-puno. Eto, papa-change oil natin yung ating sasakyan. So yan guys, grabe. Dahil nga sa sobrang busy natin, yun, lumagpas sa odometer yung ating sasakyan. So yan, kailangan eh mapa-change oil na natin kaagad dyan. At ayun, pansin nyo guys, sobrang itim na ng oil. At eto, pahinga lang konti si Daddy Jepoi nyo. And whoop, mabilisan na lang din, agad naman natapos na change oil yung ating sasakyan. So all goods naman yung records niya upon inspection nung mekaniko. So after nung guys, eto, medyo magmi-me time lang ng konti si Daddy Jepoi nyo. At eto, on the way na tayo sa next stop ni Daddy Jepoi nyo guys. So yan, tuloy-tuloy lang ako dito. Pero bago ako pumunta doon guys, dahil maaga pa nga, tayo ay magkakape muna. So yan, another me time na naman ni Daddy Jepoi nyo to guys. Yan, relax relax lang tayo. Grabe, ang sarap ng kape nila dito. So yan guys, favorite ni Daddy Jepoi nyo yung mga ganito. Yan, kahit mag-isa lang talaga tayo guys. Na-enjoy ko tong mga moment na to. Parang nakakapag-slow life moving lang tayo. Kasi nga eh, sa sobrang busy natin, minsan nakakalimutan na rin nating mag-relax-relax. So yan guys, appreciating the moment. So after nun guys, yan, nag-claygo lang ako dito sa aking pinagkapihan. At eto, magpapatuloy na tayo sa ating paglalayag kung saan ako pupunta after kong magkape. So yan guys, tuloy-tuloy lang ako dito at medyo malapit na kung ano yung next stop ko. At eto na, boom, yan. Papagupit lang tayo kay pare kong Kelvin. So yan guys, nakakatuwa rin yung kwento ng kaibigan ko yan. Dati ay nakikipagtrabaho din siya, pero ngayon nga dahil umalis din siya sa comfort zone niya at nilakasan niya yung loob niya, yan guys, may sarili na siyang shop guys. So habang ginugupitan niya ako guys, talagang ang dami na pinagkukwentuhan. More on talaga eh sa aming pamumuhay ngayon at sobrang nakaka-proud naman. At ayun, tatapos nang nagupitan si Daddy Jepoi nyo. So yun guys, balik lang tayo niyan kung saan tayo nanggaling. Eto, kasi naman eh, eto na, tayo ay magmimerienda muna. At habang nagmimerienda pala tayo dyan guys, pinapakarwash ko yung sasakyan. Talagang pinakarwash ko siya ng todo-todo. So yan guys, tuloy-tuloy lang ako sa pagkain dito. At eto guys, pansin nyo naman, pina-engine wash ko yung ating sasakyan. Lahat talaga pinalinis ko. At underwash, body wash, at yun, vacuum na rin sa loob. Grabe guys, yan na rin yung Treat ko sa ating sasakyan kasi nga eh talagang naaasahan natin ito ng maayos at syempre galing kay Lord yan, kaya dapat eh pangalagaan natin. Kung talagang nangangarap pa tayo ng bagong sasakyan or mas maganda pang sasakyan, syempre alagaan natin kung anong meron tayo ngayon. So yan guys, tapos na pala. Pansin nyo, diba? Sobrang linis na naman ang ating sasakyan. So bali patapos na ako guys. Grabe, nakapag me time tayo. Yun lamang guys. At syempre, bye bye. Finger heart kayo sa akin and God bless you po.